Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga po muli mga kapuso mula dito sa Bagong Silangan Elementary School sa Quezon City. Sa ngayon po ay nagpapatuloy ang kanilang flag ceremony, ang opening ceremony, unang araw po ng klase at may espesyal na mga pagtatanghal, sabay-sabay silang umaawit. Kitang-kita po, ramdam na ramdam ang energy ng mga kabataan sa unang araw ng kanilang pasukan. At yan, may mga ilang pang ngayon pa lamang dumarating. May ibang medyo naliligaw ang kanilang mga pangalan, hinahanap ang kanilang mga classroom. Pero overall, maayos po so far ang unang araw ng pasukan dito. Grades 2, 4 at 6 ang morning shift dito sa Bagong Silangan Elementary School. Napakalaki po kasi ng student population dito. Pinakamalaki sa Quezon City. Sa ngayon po, 9,218 students ang kanilang enrollees para sa school year 2025-2026. Kumustahin natin ang isa sa kanila. Itong batang to, kanina pa ako binabanding nito, kinakausap. Pangalan mo?
Gideon po.
Ha?
Gideon Hans.
Okay. Excited ka na bang pumasok?
Opo.
Ano yung mga excited kang matutunan ngayong grade 6 ka na?
Ano po? Masaya po mag-aral.
Masaya mag-aral?
Opo.
Bago ba yung bago sapatos mo? Kitang-kita ko, bagong-bago, ano?
Opo.
Ang ganda pa ng gupit. <laughs> Ayan. Isa yan sa mga nakakatuwang tignan mga kapuso kapag first day of classes. Eh, talaga namang pinaghandaan talaga ng mga mag-aaral, mga magulang, bago lahat. Ano yung mga ginawa mong paghahanda para sa school year na to? Para sa first day of school mo?
Ano?
Maaga ka na bang natutulog para hindi ka mahirapang gumising?
Opo.
Ganun ba?
Opo.
Ayan, okay. O good luck ha, galingan mo ha.
Opo.
Okay. Ayan po, isa sa mga nakausap natin, isa sa mga mag-aaral, yung kanyang pakiramdam ngayon eh nasasalamin sa mga kasama niya rito na napakarami pang mga mag-aaral na ramdam na ramdam talaga ang kanilang excitement para sa pasukan. At para po malaman pa ang ginawang paghahanda ng paaralan para sa napakalaking student population nga po, ano, makakausap natin ang kanilang principal, si Dr. Wilma Rosal. Ma'am Wilma, good morning po, Dr. Rosal.
Magandang umaga, kapuso.
Ayan. Okay. 9,218, nabanggit niyo po sa akin kanina.
Yes.
Paano niyo po pinaghahandaan yung ganong karaming mga mag-aaral, ma'am, every school year?
Yes, actually ang ating paaralan ay ito yung pinakamalaking paaralan ng buong Division of Quezon City na kung saan we have 9,218 At siyempre, pinaghandaan natin para sa ganoon ay magiging masaya at handang-handa na ang mga bata itong opening at ito ngayon, araw na ito.
Ilan po yung mga classrooms natin at nabanggit na po natin kanina, two shifts, ano, morning and afternoon.
Yes.
Ilang classrooms po yung nagagamit natin at ilang students per classroom?
Actually, ano, we have 105 academic classrooms pero 68 doon ang partitioned classroom. So, shared.
Okay.
Nahati ang standard classroom para lang sa ganoon ay ikakasya natin lahat ang mga bata natin. At ang isang mag-aaral ay mayroon 44, 42 per classroom. So, mahigit 84 sa isang standard na classroom ito.
At lahat naman po yun may upuan kasi may mga shortage po tayo ng chairs and tables.
Yes, lahat-lahat. Handang-handa na tayo sapagkat ang ating division office with Ma'am Carlene Sedilla as the superintendent ay tinutulungan kami dito sa paghahanda ng ating paaralan.
Tapos ma'am, medyo mainit po yung panahon ngayon. May mga electric fan naman po yung mga classrooms.
Yes, we have enough electric fan.
Okay. Yung safety po ng mga mag-aaral, ma'am, paano natin sinisiguro? Alam po natin, medyo bahain ho ito. Nabanggit nyo kanina, nasa fault line din.
Yes. Oo. Yes. Actually, ano, nagkaroon kami ng parent orientation at ito ay palagi namin na nagpaalala kami sa ating mga magulang at syempre ang ating mga kaguruan ng teaching personnel ay nagbibigay din kami ng mga earthquake drill, regular earthquake drill at other reminders sa ating mga mag-aaral.
Nagbalik na po tayo sa pre-pandemic school year, na sa schedule, yung ating school year.
Yes, sir.
Is this something that you prefer? Pati po yung mga teachers natin?
Yes. So, actually, ano, kahit naman din galing na tayo sa pandemic, ang mga guro ay handang-handa na rin sila sa kanilang mga lessons kung saan, kung ganyan na wala tayo mga pasok, ano, mayroon na silang mga handang lessons through Messenger. They are giving them video clips for their children.
Opo. Okay. Dr. Rosal, thank you very much po.
Yes, sir.
At good luck po. And perhaps last message para sa ating mga papasok na mag-aaral?
Sana ano na lahat ng mga challenges, lalo lalo na sa mga bata, ano, huwag tayong susuko, mga anak, at tayo lagi ay mag-aral mabuti. Huwag din masyadong maggamit mga gadgets unless it is related to the subjects nila, no? Para sa ganoon at itong mga bata balang araw, sila ay mga huwaran, magiging matatag lalo ang bawat isang Pilipino.
Ayan. Ayan, narinig nyo si Ma'am Principal, ha? Sumunod kayo, mga bata. Maraming salamat, Dr. Welma Rosal, ang principal po ng Bagong Silangan Elementary School.
Formal na rin sinimula ng school year 2025-26 sa Iloilo City National High School. Pinaghahandaan din doon ang pamunuan ng wash areas bilang pag-iingat sa banta ng Mpox. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas ng GMA Regional TV. Kim?
Igan, kahit makulimlim ang panahon, maaga pa rin gumising at nagsidatingan ang mga estudyante at guro rito sa Iloilo City National High School sa unang araw ng pagbubukas ng klase. Alas 6 nitong umaga, nagsimula na ang morning classes sa Iloilo City National High School para sa mga estudyante. Hanggang 12:15 ng tanghali ang kanilang klase. May mga panghapon ng mga estudyante na papasok mula 12:30 ng tanghali hanggang 6:45 ng gabi. Isa ito sa mga paraan ng eskwelahan para mapagkasya ang dami ng mga estudyante ngayong school year. Sa pinakahuling tala ng paaralan, nasa 6,300 ang enrollees ngayong school year. Mas mababa ito sa 7,100 na enrollees na naitala sa nakaraang school year. Inaasahang madadagdagan pa ang enrollees dahil tatanggap pa ng late enrollees ang paaralan. Nakahanda na rin ang mga wash area sa paaralan sa pagpapatupad ng paghuhugas ng kamay bilang pag-iingat sa banta ng Mpox. 900,000 learners ang nakapag-enroll sa buong Western Visayas noong nakaraang school year at aasahang madadagdagan pa ngayong taon ayon sa DepEd 6. Igan, may ilan namang estudyanteng excited na pumasok ngayong araw. May ilan naman na mismo ang kanilang mga magulang ang naghatid sa kanila dito sa paaralan. Samantala, full alert status na rin ang Police Regional Office 6 sa pagsisiguro ng katiwasayan at kaligtasan sa pagbubukas ng klase. Igan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Samantala, sa Pangasinan po, isa sa mga binabantayan ay ang seguridad siyempre ng mga mag-aaral at tinitiyak na maayos ang mga PUV o yung mga public utility vehicles sa sinasakyan ng mga estudyante papasok sa paaralan. At yan po ang unang balita ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Tatlo ang anak ni Aling Zenaida ang papasok ngayong araw. Mula sa kanilang bahay, sumasakay ng tricycle ang mga anak para makapunta sa kani-kanilang eskwelahan. Ang palagi raw niyang bilin sa mga anak, iwasang sumakay sa tricycle na overloading.
Mas okay naman po yung para iwas disgrasya sa mga bata.
Ang ganitong uri ng mga reklamo ang mahigpit daw na babantayan ng Land Transportation Office o LTO ngayong balik eskwela simula ngayong araw para matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante at iba pang pasahero.
Mga law enforcement natin, pag Brigada Eskwela, daily yan, nandyan sa mga gate ng mga schools, no? Tumutulong sila sa traffic on order.
Samantala, nasa 1,454 na pulis ang idineploy sa iba't ibang lugar sa Pangasinan sa pagsisimula ng klase ngayong araw. May mga itinayo ring Police Assistance Desk. Magtatagal ang kanilang deployment hanggang June 27. Sa Dagupan, 85% ng kabuuang puwersa ng pulisya ang idineploy ngayong pasukan. Katumbas ito ng mahigit 100 pulis na ipakakalat sa mga paaralan at kakalsadahan sa lungsod.
Dalawang pulis ang itatalaga sa kada paaralan. Katuwang ng mga pulis ang mga poso enforcer at mga opisyal ng barangay. Nanawagan ang pulisya sa mga magulang na tutukan din ang kanilang mga anak na papasok sa paaralan.
Isa rin po tayo na may responsibilidad sa crime prevention. So tulungan po natin ang ating kapulisan.
Ito ang Unang Balita, CJ Torida ng GMA Regional TV para sa GMA Integrated News.
Pinuna ng ilang grupo ng mga guro ang anilay kakulangan ng paghahanda ng gobyerno sa pagsimula ng pasukan ngayong araw. Unang pinuna ng Teachers Dignity Coalition o TDC at ACT Teachers Party List ang kakulangan sa guro. Pangalawa, mabigat na nga ang trabaho, mababa pa raw ang sahod at kulang ang benepisyo ng mga guro. At pangatlo, ang kakulangan sa classroom at iba pang pasilidad. Hanggat wala raw permanenteng solusyon sa mga problemang yan, patuloy nilang bababa ang kalidad ng edukasyon. Ang tugon ng DepEd sa mga naturang problema sa ating panayam sa kanila mamaya.
At sa punto naman pong ito, mga kapuso, para bigyan pa tayo ng karagdagang detalye para sa BalikEskwela2025 ay makakapanayam po natin ng live si Undersecretary Malcolm Garma, ang Undersecretary for Operations ng Department of Education. Magandang umaga po sa inyo, Usec Garma.
Yeah, magandang umaga, Maris, at magandang umaga sa mga taga-subaybay, no? Inyong programa, ang Unang Hirit.
Opo. Una po sa lahat, para sa kaalaman ng ating mga kapuso, ano po ba ang dahilan kung bakit ibinalik na ulit sa Hunyo yung pagbubukas ng klase? Kasi parang ang nangyayari po ay parang urong-sulong, naging <laughs> August, September, tapos balik June. Ano po yung dahilan?
Okay, Maris, talagang June naman, no? Yung talagang traditional na opening of classes natin. That's why yung mga activities natin ay naka-align dito sa June opening of classes. But because of the pandemic, nag-iba-iba na, no? If you remember, during the pandemic, nagsara tayo. And then, nung pwede na tayo magbukas, that was the time na nagbago yung opening of school year. One reason also is that we would like to align the summer activities na para nang sa ganon, pagkatapos ng ating mga klase, yung mga traditional summer activities natin like the Palarong Pambansa, National Schools Press Conference, hindi ito sasagabal o magiging sagabal habang nagkakaroon tayo ng mga klase. And of course, yung init ng panahon, no?
Yes.
Would like to make sure na sana by the time na dumating yung summer activity o summer natin, ay hindi na, wala na sa loob ng paaralan o mga classroom yung mga estudyante natin. So these are the reasons, no, why we really exerted effort na maibalik natin ito sa Hunyo.
Alright. Kumusta naman po yung mga kalagayan ng mga eskwelahan natin? Gaan po tayo kahanda for school year 2025 to 2026? At kung dati talagang yung sinasabi niyo mga po, iiwasan natin yung tag-init, ito naman, susuungin natin, haharapin natin yung tag-ulan naman.
Yeah.
And because of climate change, mukhang mas matitindi yung mga pag-ulan at pagbaha ngayon.
Well, we anticipate that, no, na talagang taon-taon naman dumaranas tayo ng mga bagyo, no, pag-ulan, pagbaha. So, Pagka merong mga ganito, meron naman po tayong polisiya na ang ating po mga local government units ay pwedeng magdeklara, no, ng suspension ng face-to-face classes. At automatic naman po ay nagsasagawa ng arrangement ang ating mga paaralan upang sagawa yung mga home-based learning natin. No? So yan naman ay nandyan na yan, no? Nasanay na tayo dyan simula pa pandemic. So ito po yung mga bagay na kailangan po nating in anticipation. No? At mabuti nga ngayon, siguro baka ngayon lang din yung ano, no, bihirang pagkakataon na opening of classes na walang ulan.
Oo nga po.
At least dito sa NCR, no? So, but of course, we have to be ready for whatever calamity that will happen in the next few months.
Alright, pinuna po kasi ng ilang mga grupo, no, yung kakulangan daw ng kahandaan ng DepEd at pati na rin yung kakulangan ng mga classroom. Paano po ito sinusolusyonan ng Department of Education?
Kung titingnan natin, no, sa kabuuan o pangkalahatan, almost 100% naman ng mga schools natin ready yan every opening of classes. Remember, Maris, galing tayo sa one week brigada, no? So malaking bagay o malaking tulong itong brigada to make sure, no, na ang mga schools natin, particularly the classrooms, ay ready para sa opening of classes. Now, yung kakulangan ng classroom, ito isang talagang problema na tuloy-tuloy naman nating tinutugunan.
Patuloy pa rin.
In fact, we are targeting around 105,000 classrooms through public and private partnership, no? So hopefully within the next year ay maabot natin itong target na ito.
And Usec, very briefly, ngayong taon din po yung pilot implementation ng revised senior high school curriculum sa ilang mga paaralan.
Yeah.
Ano po ba yung mga pagbabagong dapat asahan dito sa pilot implementation na ito?
Okay, pilot implementation means hindi muna lahat, no, ng senior high schools natin ay magsasagawa nitong strengthened senior high school program natin. So around mga less than 900 schools yan, no, na napili natin na maging bahagi nitong tinatawag nating pilot study. At itong pilot study natin, unang-una, ang pinaka-aasahan, medyo kumonti na yung subject, Maris, no?
Okay.
From 15 core learning areas na dating ginagawa o ginagawa ngayon, no, sa kasalukuyan, ay naging 5 na lang yan, Maris.
5.
So that magkaroon ng mas mahabang panahon yung ating mga senior high school para doon sa kanilang mga elective courses that will be more relevant, no, kung anumang career ang gustong tahakin ng ating mga mag-aaral. Pangalawa, pinalawak din natin, no, pinahaba natin yung work immersion hours. So from 320, 80 to 320, ngayon 640 hours na.
Oh.
So that means mas maraming pagkakataon ng mga mag-aaral na matuto.
Ma-immerse, oo.
Yung practical na pagkatuto talaga, kung ano mang career, no, yung kanilang gustong tahakin.
Oo, and which is more needed.
Yep.
Maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin, sa inyo pong panahon.
Yeah, thank you. Thank you.
Undersecretary for Operations ng Department of Education, Undersecretary Malcolm Garma.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Good luck po sa pasukan.
Thank you. Okay na?
Salamat po, salamat. God bless.
At yan po muna ang latest na sitwasyon mula pa rin dito sa Quezon City High School. Balik po muna sa studio.
Samantala, tuloy-tuloy ang pag-asikaso ng non-teaching personnel sa pagdagsa ng late enrollees sa Lagao National High School. Live mula sa General Santos City, may unang balita si Efren Mamac ng GMA Regional TV. Efren.
Yes, Igan, one-stop shop ipinatutupad para sa mga estudyante na hindi pa nakapag-enroll dito sa isang paaralan sa General Santos City. Dito sa Lagawa National High School sa Barangay San Isidro, General Santos City, may nakahanda na isang area para tanggapin ang mga late enrollees para sa unang araw. Ayon sa principal na si Francisco Espinosa, naka-standby rin ang mga non-teaching personnel para sa pagtulong sa late enrollment registration, lalo na sa transferees. Ayon kay Principal Espinosa, mas mabuti kasi kung non-teaching personnel ang mag-aasikaso dito para hindi maantala ang pagtuturo ng mga teacher sa mga learner na nag-enroll noon pang isang linggo. Directed din daw ng DepEd na Day 1 Lesson 1. Sa ngayon, tinatayang nasa mahigit 3,000 pa lang ang nakapag-enroll. Mas mababa yan kumpara sa nakaraang taon na nasa mahigit 4,000 ang enrolled students. Sa tala ng Department of Education, GenSan, nasa 132,979 ang kabuuang bilang ng mga mag-aaral sa lungsod ngayong taon sa mga pribado at pampublikong eskwelahan. Naitala yan na nitong June 14. Mas mababa yan kaysa sa bilang noong nagdaang school year na nasa 179,325. Paalala ng DepEd GenSan sa mga magulang, patuloy pa rin ang enrollment kahit nagsimula na ang klase ngayon. Igan, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga estudyante dito mismo sa paaralan. Mahigpit din ang seguridad na ipinatutupad. Laking tulong din ang mga CCTV na naka-install dito sa paaralan. Igan.
Maraming salamat, Efren Mamac ng GMA Regional TV.
Para siguruhin ang seguridad ng mga eskwelahan ngayong pagsisimula ng pasukan, nag-iikot si PNP Chief Nicolas Torre III sa ilang paaralan sa Quezon City. May unang balita live si Mark Macalalad ng Super Radyo DZBB. Mark?
Tiniyak ng Philippine National Police ang ligtas na pagbubukas ng klase. Kaugnay niyan, nag-inspeksyon si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa Batasan Hills National High School at President Corazon Aquino Elementary School ngayong pasukan. Sa kanyang pag-inspeksyon, kinamusta niya ang mga school principal at administrator ng dalawang paaralan at inalam ang kanilang mga paghahanda. Kinamusta rin ni Torre ang ilang estudyante na nagbalik eskwela na.
Ayon kay Torre, 100% ng handa ang PNP sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Patunay nito ang pinaigting na police visibility sa mga critical zones sa mga paaralan. Mahigpit na atas ni Torre sa mga police commander sawatahin ang street crimes at protektahan ang mga mag-aaral sa anumang pagtatangka ng panggugulo. Samantala, hinimok naman ni Torre ang mga magulang at publiko na mag-report sa 911 hotline sakaling may mga sumbong o anumang emergency at darating ang mga pulis sa loob lamang ng 5 minuto. Nabatid na kabuang 37,740 na police personnel ang ipakakalat ng PNP sa buong bansa para magbantay sa mga paaralan. Bilang bahagi rin nito ay meron ding mga itinatag na Police Assistance Desk ang PNP malapit sa mga paaralan. Mark Makalalad ng GMA Super Radyo DZBB nag-uulat sa Unang Hirit.
Maraming salamat, Mark Makalalad ng Super Radyo DZBB. Baha ang bumungad sa mga estudyante at magulang sa Malabon Elementary School ngayong unang araw ng klase. Ang sitwasyon doon sa Unang Balita live ni Bea Pinlac. Bea?
Susan, good morning. Mahigit 3,000 mag-aaral ang inaasahan dito sa Malabon Elementary School ngayong school year. Kanina, ang ilang mag-aaral na maagang pumasok ay sinalubong ng kaunting pagbaha sa harap at ilang bahagi ng loob ng paaralan. First day of school, excited ang grade 3 student na si Blessy.
Makatapos po agad ng school. Para po makatulong agad sa magulang.
Maaga siyang hinatid ng kanyang nanay ngayong umaga. Ang sumalubong sa kanila, kaunting baha sa labas ng paaralan matapos magpump sa kalsada ang tauhan ng Malabon Elementary School ng bahang naipon mula sa loob ng paaralan. Ang paalala ng nanay ni Blessy sa kanya,
Antayin niyo lang ako, huwag siyang lulusong, basta wag, dahan-dahan sa paglalakad, baka mamaya madulas eh.
Ang ilang magulang na naghatid ng anak, nangangamba rin lalo't tag-ulan na ngayon.
Minsan pinapahatid ko siya sa papa niya, nag-i-trike lang. Kasi mas malaki yung baha dito sa may ano eh. Minsan hanggang dito siya eh, sa may tuhod.
Sinasabihan ko po pag naulan, maglalabas, antayin kung sino susundo sa kanya.
Pagtitiyak naman ng pamunuan ng paaralan, hindi makakaapekto sa pag-aaral ng mga bata ang baha.
Yung area po na may baha ay may tubig dyan ay hindi naman po dyan pumupunta yung mga bata. At saka yung area niyan, may daanan po yung mga bata namin na papunta dun sa classroom. Yung mga classroom po hindi affected kapag nagkakaroon po ng pagbaha.
Meron din silang ginagamit na submersible pumping equipment para ma-manage ang baha at tumatalima daw sila sa class suspension na ipinapatupad ng Malabon LGU. Nagsagawa ng pre-opening of classes sa paaralan nitong Biyernes para sa 3,200 200 mag-aaral. Inaasahan pang tataas ang bilang ng enrollees ngayong taon.
Ngayon sigurado lahat ng bata na naka-enroll last year ay papasok na silang lahat, 100%. Nag-a-accept pa po kami ng mga enrollees, mga transferred in, yan po, galing sa mga ibang paaralan. Maka hanggang next week, pwede pa po kami magtanggap.
Ngayong araw hanggang bukas, sasailalim sa reading and math assessment ang mga mag-aaral para malaman kung sino-sino yung bibigyan ng libreng intervention program ng paaralan. Susan, ayon kay Malabon Mayor Jeannie Sandoval, sira pa rin kasi yung Navotas Navigational Gate, kaya mas nagiging bahain dun sa mga low-lying areas, partikular dito sa kinatatayuan ng Malabon Elementary School. Pagtitiyak niya, nakikipag-ugnayan sila sa mga paaralan sa Malabon para kung sakali ay kailanganin ng isolated class suspension ngayong tag-ulan. At yan ang unang balita mula rito sa Malabon. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Hinigpitan ang seguridad sa Epifanio de los Santos Elementary School na inaasahang bibisitahin ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong unang araw ng klase. Mula sa Malate, Maynila, may unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Susan, good morning. Nagpapasok na ng mga estudyante at nagsimula na yung klase dito sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila. At katulad po ng nakikita nyo, eh, mahigpit yung seguridad dito sa loob at sa palibot ng paaralan dahil inaasahan yung pagpunta at pag-iinspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa EDSES ngayong umaga. Kaya mahigpit ang seguridad sa labas at sa palibot ng paaralan. Ayon sa paunang impormasyon na ibinigay sa atin ng Presidential Communications Office, mag-iikot si PBBM dito sa EDSES para tignan at inspeksyonin ang pasilidad at kalagayan ng mga mag-aaral. Magkakaroon din siya ng interaction sa mga estudyante. Kasama rin sa mga iinspeksyonin ang seguridad, kagaya na lang ng CCTV area. Bukod dito, ang sabi rin sa atin ng mga kawani ng PCO ay meron ding Zoom meeting kung saan makikita ng Pangulo yung sitwasyon sa pagbubukas ng klase sa hindi bababa sa 9 na iba't ibang paaralan sa buong bansa. Kasama ng Pangulo sina DepEd Secretary Sonny Angara, PCO Secretary Jay Ruiz at iba pang opisyal ng DepEd at Manila LGU. Susan, yung kinder students dito, 7 a.m. ang simula ng klase. Yung grades 1 to 3, 6:45 at grades 4 to 6, 5:45 a.m. Kaya kanina ang nangyari, pagkahatid ng mga magulang sa gate ng school doon sa mga estudyante, eh, pumasok sila dito para papilahin ng mga teacher. Tapos pumila sila at inilid na sila ng kani-kanilang mga teacher at class advisors sa kani-kanilang mga classroom. Yan ang latest mula rito sa Malate, Maynila. Balik sa'yo, Susan.
Mga kapuso, sa covered court po, pansamantala makaklase ngayong araw ang aabot sa mahigit 600 estudyante ng San Francisco High School dahil sa sunog doon kahapon. At live mula rin dito sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, paano mangyayari? Hindi ba iba-iba sila ng mga asignatura? Hindi ba magkakagulo?
Maris, good morning. Ang mangyayari lamang ngayong araw ay meet and greet sa pagitan ng mga estudyante at mga guro dahil bukas ay yung opisyal na pagsimula na talaga ng klase nila doon sa building ng senior high school. So ngayon ay mga nasa 2 oras hanggang 3 oras lamang yung klase ng mga estudyante kung saan yun naapektuhan yung mga classroom nila noong nangyaring sunog kahapon. At ongoing na nga yung mga klase ngayon ng mga estudyante na nasa morning shift dito sa San Francisco High School sa Quezon City. Bago mag alas 6 ng umaga kanina nang isinagawa yung flag raising ceremony, hudyat ang pagsisimula ng school year 2025-2026. Sinundan ito ng pagbigkas ng Panatang Makabayan. Dahil sa nangyaring sunog sa isang building kahapon, apektado ang klase ng 16 na sections, 8 section ng grade 10 students sa umaga at 8 section ng grade 9 students naman sa hapon. Katumbas po yan ng 640 na mga estudyante. Sama-sama na muna sila sa covered court ngayong umaga sa unang araw ng pasukan para sa meet and greet sa kanilang mga guro. Bukas ay regular na yung pasok nila dahil ililipat na sila sa building na ginagamit para sa senior high school.
At the moment po, ang ginagawa po namin is to assure po yung mga estudyante that classes will go on and then services will be provided. And of course, yung aming pong assurance din sa mga parents that the students will be safe.
Sa amin, of course, for DepEd, ang immediate concern is mabigyan talaga ng space yung bata para masiguro na tuloy-tuloy yung pag-aaral nila at hindi maaantala because nung nangyari na ito.
Samantala, Maris, ito mga nakikita nyo, ito yung mga estudyante ng grade 10 students na 8 section po yan. Yung mga classroom nila ay yung natupok ng apoy kahapon. Pero itong sitwasyon po na ito sa covered court, ngayong araw lamang po ito pansamantala. Yun ang pagtitiyak ng pamunuan nitong San Francisco High School dahil bukas ay meron na silang mga classroom doon nga sa building na inookupa ng senior high school. Ang paliwanag sa atin dyan, ang target kasi ngayong taon, Maris, ay yung senior high school ay isang shift lamang sila. Pero mapipilitan na gawing dalawang shift dahil nga po dun sa nangyaring insidenteng sunog sa isang building nila dito sa eskwelahan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Avisala Encantadiks! Bago ang much-awaited world premiere ng Encantadia Chronicles Sang'gre, mamaya bumisita muna sa All Out Sundays ang mga bagong takapangalaga ng Brilyante.
Wow! In full battle gear, nang humarap sa mundo ng mga tao sina Sangre Terra Bianca Umali, Sangre Flamarra Faith Da Silva, Sangre Dea Angel Guardian at Sangre Adamus Kelvin Miranda. Finlex din ng ating mga bida ang kanilang fighting skills. Mas naging extra special pa ang Sangre Day nang kantahin ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose ang theme song ng serye. Last Saturday, dumalo naman ang beloved character na si Imaw sa Day 2 ng Toycon Pop Life Festival sa Pasay. Present sa event si GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Ange Atienza at Direk Derek Cabrido ng upcoming GMA Pictures at GMA Public Affairs feature film na P77. Mga kapuso, pasukin natin muli ang mundo ng Encantadia sa GMA Prime pagkatapos ng 24 oras.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.